Rekomenda ng PhilHealth kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapababa ng premium contribution rates na sinisingil sa mga miyembro nito. Sinabi yan matapos madiskubre sa pagdinig ng Senado na mayroon palang 500 billion pesos na reserve fund ang PhilHealth. Nasa frontline ng balitang yan, si Bean Los Baños. Yung pagsoli nyo yun ng pera indikasyon na kayo incompetent. Hindi nyo ginagawa ng maayos yung trabaho nagpapakita kayo na wala kayong diskarte hindi kaniisip. Mainit ang ulo ng ilang senador sa PhilHealth matapos ipabalik sa National Treasury ang kanilang sobrang pondo na 90 billion pesos. Kanina, humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography ang mga opisyal ng PhilHealth at Department of Health para ipaliwanag ang nasabing issue. Tanong ng mga senador, bakit hindi na lang gamitin ang sobrang pondo ng PhilHealth para lakihan ang halaga ng health packages sa lahat ng miyembro nito? but hindi nyo na lang po itaasan yung coverage ninyo, packages or benefits na ma-cover nyo po yung buong bill instead na imbis na ibalik nyo yung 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 pondo eh sa health nga po to gamitin niyo muna sa health dapat yung mga medisina na reseta ng mga doktor ilibri na rin sa mga may nating kababayan yung mga admitted tapos may mga gamot na dapat Uh, ibigay sa pasyente o reseta ng doktor dapat libre na yon especially sa mga maintenance dapat libre na yon inaasikaso naman daw ng PhilHealth ang pagpapataas sa binibigay na benepisyo kasama ang outpatient benefit packages para sa libreng checkup gamot at laboratory procedures we are very very aggressively enhancing all of our benefit packages in fact uh, so we did an initial 30% across the board last February 14 um, and we are already in the process of doing another round of 30%. No? So talagang tuloy-tuloy po. Pero ang ilang doktor, mariing tinututulan ang pagbabalik ng sobrang pondo ng PhilHealth. Base raw kasi sa Universal Health Care Act, ang sobra sa reserve fund ng PhilHealth ay dapat gamitin sa dagdag binipisyo at pagbawa sa kontribusyon ng sinisingil nito sa kanilang mga miyembro. Kami po ang nilalapitan nila, kami po ang katabi nila sa pagdudusa Excuse me. Kulang po ang tulong ng PhilHealth. Huwag nating tawagin savings yan kasi ito po yung utang natin sa kanila eh. Hindi ito dapat kaltasan. PhilHealth failed to properly use the funds as prescribed by the Universal Healthcare Act which has led to the following. Number one, insufficient patient benefits. Number two, unnecessary increases in premium. Number three, inappropriate fund excess that shouldn't be used for individuals needing necessary aid or assistance. Ayon naman kay Finance Secretary Ralph Recto, legal ang paglilipat ng pondo mula sa PhilHealth para pondohan ang unprogrammed appropriations. Yan yung mga proyekto ng gobyerno na wala pang tukoy na source of funding. Paliwanag din ni Secretary Recto, hindi mapupunta sa Maharlika Fund ang pinasusoling 90 billion pesos mula sa PhilHealth. Sa katunayan, may listahan na raw ng mga programang paggagamitan nito. Gaya na lamang ng construction ng Metro Manila Subway Project, gayon din ang dagdag pasweldo sa mga government employees na nagkakahalaga ng 40 billion pesos. Ayon pa kay Rekto, ang 20 billion pesos na una lang sinoli ng PhilHealth sa pamahalaan ay pinambayad para sa utang na alawan sa mga healthcare workers na naglingkod noong pandemya. Paglilinaw rin ang kalihim, hindi ito mula sa savings o kontribusyon ng PhilHealth members, kundi galing din sa subsidiya na mula rin naman sa gobyerno. May akusasyon na dahil dito, simot ang pera ng PhilHealth, magiging bankarote daw ito. Hindi po may natitirang 500 billion benefit chest fund ang PhilHealth. Kaya hirit ng mga senador, kung may 500 billion pesos pa lang pondo ang PhilHealth, bakit hindi pa babain ang premium o binabayaran ng mga miyembro nito? I agree with you po, 100%. In fact, we will recommend, we at PhilHealth, upper management, we will recommend to President Marcos that we bring down the premium rates. Maari naman daw hindi bawiin ang 90 billion pesos na excess funds basta iutos daw ito ng Kongreso sa DOF. Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News 5.